Mama, ang sarap kaya nito ng grapes ko.
Ko. Yun po.
Kuha ko tong ice cream eh. Hmm. Halo-halo ice cream eh. <laughs> Pasok ko dyan. Mga kakainin ko, lunukan ko. <laughs> Pasok natin. Pasok natin. Pasok natin. Andyan!
Sakit po.
<laughs> Nine natin. Mm. Mm. I-prank natin si Mama.
Sorry. Sakit, ma'am.
<laughs> Mama, kumain ka na ito. Ang sarap. Pagtapos mo maglinis, kumain ka ha? Ha? Ng grapes ha? Ha?
Bibi.
Pa.
Bibidyo si mama.
Papa. Eh. Oh, sorry, o diba? Tingnan mo, o diba? Sorry, o diba? Ha? Hmm. Uy! Laman! Mama, may energy ako, wala. Mama,
Meron. Daldal ka nga eh.
anong kinakain ko? Malasa. Itlog, sardinas, sa crab, sa tipo doon, ipon.
Ang dami.
Ang dami naman.
Anong kinain ko kasi?
Kinakain mo?
Apo.
Orange, tapos grapes.
Tapos saging.
Mm.
Tapos hapon, tsaka mango, tsaka pinya, tsaka watermelon.
Mm. Mm.
Tsaka, tapos mango.
Sauce. Sakit, ma'am.
Hindi po.
Rambutan, lansones.
Gaan nga po ng kamay niya, eh.
Yan po talaga madalas sinasabi. Ewan ko lang, mama. Kasi ako pagka alam kong medyo makapit sa ganito, sasabihin ko hindi din ko ha. Ganon. Pupwersahin ko ha.
Parang wala nga po kanina.
Bra.
Ang sarap talaga ng orange ni Mama.
Yan yung maliliit na yan 'pag pinapalinis ko po yan ano.
Ay, sorry, sorry, sorry. Yan, nasundot yun, ma'am, no?
Hindi nga po, hindi ko po na ano, sa pantalon.
Ay. Ito may naiwang ingrown, ma'am, yan. Pero dahil matagal na, baka tubo na lang. Sorry, madam.
Nadugo nga yan lagi, eh.
Ididikit ito. Saan ko yung didikit ito?
Meron pa.
Pwede na mga kulay gray.
Yan, o. Hmm.
Oo nga po.
Ito. Yun. Ma, anong kulay pagbuntot natin pinto?
Po.
Anong kulay?
Mamay ka na magsalita, napapagod ako.
Nagsasalita kayo ng customer.
Siyempre. Yan, ma'am.
Hindi po.
Ano, magsalita na kayo. Magkwento. Mama, di ba pinabuntisan mo ako?
Po?
Di ba pinabuntisan mo ako?
Opo.
Siyaw. Walang laman tong buto. Pakainin natin kay Papa.
Ano ba yan? Puro ulod.
Tara, pakainin natin.
Ano?
Puro ulod.
Anong ulod? Hindi ko alam. Ano lahat? Lo. Pilihan mo na lang po, ma'am. Ito po siguro laging na-overcut.
Opo, lagi po nadugo yan, eh.
Tsura po kasi, tignan mo, mapapansin mo yung kuko mo dito. Oh. Ako, kumuha ko dito lang.
Mm.
Ito po yung overcut. Ayan, oh. Kasi may, ewan ko yun, kung tumubo yung kinuha ko dito, oh, naiwan.
Hmm.
Ano, kunti lang talaga.
Ano ba yun? Ang pangit naman.
Oo, ang isa, una-una. Kahit asa ko putulin, maraming uod talaga sa loob.
Yeah.
Uod talaga.
Sorry, ma'am. Sakit po. Medyo.
Kati, makati na.
Medyo kate, ma. Mama, medyo makate.
Hmm. Dumugo na siya, ma'am. Pero madikit lang. Hmm. Oh.
Oo nga.
Eh, di ba wala nang bukol?
Kaya nga.
Sana mapapasa ko na lang kay tita yung ginawa ko.
Eh, wala nga si teacher eh. May lagnat.
Lagnat?
Po.
May sakit?
Opo.
Wala. Mama, bilang mo nga siyang gamot. Punta ka sa kanya, ha?
Mhm.
Sige.
Para gumaling-gumaling siya.
Okay.
Tsaka, ano yung siyang fruits doon? Yung grapes, ha?
Sige.
Maling kasi mabalik ng bata pag may sakit na.
Okay.
Ay ako.
<laughs>
<laughs>
Ano yung bata talaga.
Hindi siya nauubusan ng energy.
Mm-mm.
<laughs>
Nako, kahit sa gabi pagtulog. Hindi pa ako magagalit na ano. Oh, kapal pala nito. Sakit, ma'am?
Hindi. Hindi po.
Yan, ma'am.
Okay lang po. Kaya naman.
Dikit lang po. Ito yung sinusundot ko din kanina eh. Dudugo tong bahagya. Aba, aba, aba.
<laughs>
Makunat ka. Di ba masakit, ma'am?
Hindi po.
Hoy, ano yan? Naglandi ka naman dyan ah. Mm. Pintuan eh, pasitsiritan mo.
Mama, ang daming uod sa talong.
Sabi ni Lola.
Pero ibabago niya yung talong. Bagong talong. At, at kasi wala.
Hmm, di ba? Kumain na akong agahan eh.
Ako nagugutom.
Kakakain mo lang eh.
Nakakain mo na nga.
Nagkakain ako fruits.
Opo.
<laughs> Nagugutom na nga si Papa din.
Hindi ah. Ikaw lang yun.
Ako lang?
Opo.